Dito?
Oo. Pwede ka sa pinakataas. Magaling ka mag-balance eh. Tingnan mo naman yung nabili kong tago 8. Nakabili na ako nito nung nakita.
Hindi, Lani, pagkakit, mag-akit mo. Suotin mo ito pag-akit mo. Ako mauna para sila.
Eh, mag-grouping nga tayo.
Lupi, ito pala.
Ah, tapos grouping.
Picture mo ng Lupi.
Ah, ito ah. Picture kita.
Sis Mai, tayo mo dito, Sis Mai.
Picture kita. Diyan ka.
Mag-ano muna tayo, isa-isa muna tayo.
Ah, sige, sige. Diyan ka, bebe.
Gagraduate pa pababa. Lakad pababa.
Suot mo yung ano mo.
Isa-isahin mo muna, Lani.
Suot mo yung ang tawag doon, yung sombrero.
1, 2.
Sukbit mo yung sombrero.
Okay.
Takbo yung sombrero?
Oo.
Alisin ko sombrero?
Yan, ganyan. Okay lang yan, okay lang.
Okay. 1, 2. Kala mo talaga, doon, no?
Okay.
Umulan?
Sige na.
Akala ko lang tayo, te. Or maglalakad ba?
Hindi, isa-isa lakad.
Ah?
Tapos, isa-isa lakad muna
Tara na. Lahat na tayo doon.
Picture daw muna.
lang. Di ba sabi mo
Ha?
Sige, sige, sige.
gagraduate?
Nakapila, di ba? Naka-video na yun, te?
Isa-isa muna, tapos susunod.
Sino ako yung mauna?
Oo. Siyempre na inano mo na ba? Start mo na yung video.
Mag-video kayo kasi pang ano yun. Hindi ko mapapasa sa inyo yun.
Okay. Start mo muna yung video.
Ato, meron si Ato.
Ayan si ano, si Mai na lang.
Ato. Saan pa dadaan?
Dito, gagraduate. Sintalan ni Lani, pasang awa!
Grabe ka. Wala pa.
Pasang awa talaga.
Naglabasan yung mga salita.
Hindi, Lani. Lakad tapos pause tapos baba, okay?
Este.
Oh, nakakit ba ako sa taas?
Kaya nga, lakad, pause tapos baba.
Ah, sige.
Ganun na, lakad, pause tapos baba. Ganun na kabilis.
Wait lang ah.
Grabe yung pawis natin.
Dali, init na!
Natin.
Mataw. Alam mo, lugi tayo kay Sis Mai.
Oo nga.
Hindi pa siya nagtatoga.
Sige.
Lakad. Lagi ka dito hindi ko makita isa-isa.
Ah, masyadong malayo. Sige, sige, sige.
I-ano mo muna, Majo. I-ano mo muna yung gagawin.
Lakad, pause. Lakad.
Ah.
Cum laude.
Cum laude.
Jocelyn Diaz.
First honor. Tapos, baba na. <laughs>
Ah, sige.
Okay.
Sige, siya mauna.
Tapos doon
Ganon.
I-video ko.
ka sa una.
Tapos, diretso na.
Doon ka sa unang ano.
Ah, oo, anim pala to.
Di ba anim yan? O, doon ka sa pinakauna.
Okay.
Ano ba?
Okay, game.
Isasama natin yan?
O, game na, Sis Mai.
Hindi na.
Hindi na?
Ay, pwede, pwede.
Higa ko.
Hindi, nakay May naman yung dilakad eh. Di sa'yo doon. Pag ganon.
Ah, pwede, pwede. Ganyan. Ah, pwede ganyan.
Pwede rin, ganyan, higa.
Sige.
Okay na, game na?
Okay na, gagraduate na tayo?
Okay.
Okay.
1, 2, go!
Okay, 1, 2, 3.
Dumaan mo si Mali!
Dumaan. Ay, sorry, sorry, ulit, ulit.
Okay, mali, mali! Dumaan si Sis Lani!
Okay.
Saglit, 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 saglit.
Nakapila na tayo dito.
Ah.
Okay, 1, 2, 3.
Kanan.
Okay.
Tantaran, tantaran.
Tan, tan, taran. Sis Mine, maiiwan ka. Toga mo. Tan, tan. Jocelyn Bilang.
Naka-on yan, Kevin, di ba?
Cum laude. De, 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 de.
De, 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 de.
Taran. Ah, baka sumabit ka ta, ha?
Oo.
Ingat, ingat.
Eh, taas pa naman ng ano yan.
Post, tita. Evelyn Di Maluwag.
Ay!
Pasang, pasang, pasang. Ingat. Okay, ikaw naman.
Ay, natumba!
Ay! Ang alin?
Ay, natumba!
Ay, yung kay tita.
Teka lang.
Saglit, saglit. Okay lang yan, okay lang yan.
Wala ka na.
Yan, hindi.
Edit na lang.
Hindi pa nakababa.
Buhay pa, buhay pa.
Hindi ka nakababa ng altar, sir. Hindi, hindi. Akyat na, May.
Okay, ikaw muna. Teng, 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 teng.
Pag sumemplang ka dito.
Oh, ingat. Ingat. Uy, tawagin mo pangalan.
Dapat isa lang. Yan.
Ano pong pangalan?
Post, lakad.
Di ba, anong pangalan mo? Nakalimutan. Cum laude!
Nakalimutan ko!
Sabihin mo na, ikaw na magsabi ng pangalan mo. Nakalimutan.
Kari Bundokera! Bow!
Ah, si Karia.
Ay, parang kain.
Karia Bunto, Akabasang Awa! <laughs> Minanihintalan!
Ay, wala na, hindi na.
Yan si ano? Si Captain! Ikaw, huli bebe?
Naku, yung toga ko dito nakabit.
Ha?
Yung sa unahan lang.
Teng, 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 teng.
Rachel Empas!
Ito naman, ano lang?
Ang may dala ng ulam, Pasang-awa 75.
75! 75!
Okay? Tet, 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 tet. Pinakalas natin.
Si Bunso!
Si Dayan, ang may iPhone fully paid.
Ayan. Si Bunso, fully paid na iPhone.
Fully paid, fully paid ang iPhone niya.
Yay!
Music na lang kulang.
Background na lang kulang.
Lagyan na lang.
Tayo.
Yay!
Tayo. May picture ba yan?
Graduate!
Picture tayo, picture, picture, picture.
Okay.
Pwede naman.
Mainit eh. Nasa picture na.
Sobrang init.
Ay, dali. Yan na lang. Timer, timer, timer.
Ay, picture tayo, picture.
Ay,
Mabilisan.
Ay, hindi na.
connect na siya.
Oh?
Paso na lang tayo.
After graduation, naghubad muna ng toga.
After graduation,
Pinagpawisan na, animal.
<laughs> Pawis na pawis.